Mga taga-Ninive, ngayong araw na ito ay pinoproklama ko, walang dapat kumain ng anuman. Wala ring iinom maging tao o hayop. Lahat ng tao at hayop ay magdamit ng panluksa. Taimtim na manalangin sa Diyos ang bawat isa. Pagsisihan ng lahat ang nagawa nilang kasalanan at iwan ang masamang pamumuhay. Baka sa paraang ito'y mapawi ang galit ng Diyos. Magbago siya ng kanyang pasya at hindi niya na ituloy ang balak niyang pagpatay sa atin.
Talagang mukhang may ikinagagalit si Jonas.
Eh kasi, ikaapat na pong araw na at nagsisi na ang lahat.
Hindi ba't sinabi ko na bago pa ako umalis sa lugar namin na gagawin mo ito, Panginoon? Yan ang dahilan kaya ako tumakas papuntang Tarshish! Dahil alam kong mahabagin at mapagmalasakit kang Diyos. Hindi ka basta nagagalit at punong-puno ka ng pagmamahal. Handa kang magbago ng isip at hindi na sila paparusahan. Ah, mas gugustuhin ko pang mamatay kaysa sa mabuhay!
Anong ikinagagalit mo, Jonas?